Aries, ang buhay ay gawin mong masaya lagi ang isipan, sa gustong mga dapat na pangarap, at lalapit kusa sa iyo ang katalinuhan ng kapalaran sa tamang landas, saan ka pwedeng mag-umpisa, para sa iyong mga gustong magawa, na masaya at pag-unlad sa buhay. Aries, sa two-digit number ay number eighteen at number five, at sa three-digit number ay number one, number five at number two, at sa lotto ay number twenty, number thirty-one, number seventeen, number eight, number twenty-five at number thirty-nine, na gabay ng kapalaran. Taurus, ang buhay ay gawin mong masaya lagi ang isipan, sa gustong mga dapat na pangarap, at lalapit kusa sa iyo ang katalinuhan ng kapalaran sa tamang landas, saan ka pwedeng mag-umpisa, para sa iyong mga gustong magawa, na masaya at pag-unlad sa buhay. Taurus, sa two-digit number games ay number nineteen at number fourteen, at sa three-digit number game ay number six, number five at number one, at sa lotto ay number twenty-four, number two, number seventeen, number thirty-one, number forty-two at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran. Gemini, ang buhay ay gawin mong masaya lagi ang isipan, sa gustong mga dapat na pangarap, at lalapit kusa sa iyo ang katalinuhan ng kapalaran sa tamang landas, saan ka pwedeng mag-umpisa, para sa iyong mga gustong magawa, na masaya at pag-unlad sa buhay. Gemini, sa two-digit number ay number seven at number eleven, at sa three-digit number ay number one, number four at number three, at sa lotto ay number twenty-nine, number sixteen, number forty-three, number thirty-six, number eight at number twenty-five, na gabay ng kapalaran. Cancer, ang buhay ay gawin mong masaya lagi ang isipan, sa gustong mga dapat na pangarap, at lalapit kusa sa iyo ang katalinuhan ng kapalaran sa tamang landas, saan ka pwedeng mag-umpisa, para sa iyong mga gustong magawa, na masaya at pag-unlad sa buhay. Cancer, sa two-digit number ay number nineteen at number seventeen, at sa three-digit number ay number one, number five at number three, at sa lotto ay number twenty-five, number thirty-one, number eighteen, number twenty-two, number five at number forty-three, na gabay ng kapalaran.
Leo. Ang buhay ay gawin mong masaya lagi ang isipan, sa gustong mga dapat na pangarap, at lalapit kusa sa iyo ang katalinuhan ng kapalaran sa tamang landas, saan ka pwedeng mag-umpisa, para sa iyong mga gustong magawa, na masaya at pag-unlad sa buhay. Leo, sa two-digit number game ay number eighteen at number eight, at sa three-digit number game ay number five, number one at number three, at sa lotto ay number twenty-four, number ten, number thirteen, number five, number seventeen at number forty-three, na gabay ng kapalaran.
Virgo, ang buhay ay gawin mong masaya lagi ang isipan, sa gustong mga dapat na pangarap, at lalapit kusa sa iyo ang katalinuhan ng kapalaran sa tamang landas, saan ka pwedeng mag-umpisa, para sa iyong mga gustong magawa, na masaya at pag-unlad sa buhay. Virgo, sa two-digit number ay number ten at number twelve, at sa three-digit number game ay number four, number six at number one, at sa lotto ay number twenty-nine, number five, number forty-one, number eighteen, number forty-three at number twenty na gabay ng kapalaran. Libra, ang buhay ay gawin mong masaya lagi ang isipan, sa gustong mga dapat na pangarap, at lalapit kusa sa iyo ang katalinuhan ng kapalaran sa tamang landas, saan ka pwedeng mag-umpisa, para sa iyong mga gustong magawa, na masaya at pag-unlad sa buhay. Libra, sa two-digit number games ay number seventeen at number fifteen, at sa three-digit number ay number two, number five at number three, at sa lotto ay number twenty-nine, number nine, number thirty, number thirty-three, number six at number twenty-one, na gabay ng kapalaran. Scorpio, ang buhay ay gawin mong masaya lagi ang isipan, sa gustong mga dapat na pangarap, at lalapit kusa sa iyo ang katalinuhan ng kapalaran sa tamang landas, saan ka pwedeng mag-umpisa, para sa iyong mga gustong magawa, na masaya at pag-unlad sa buhay. Scorpio, sa two-digit number games ay number fourteen at number seventeen, at sa three-digit number ay number five, number two at number one, at sa lotto ay number twenty-seven, number thirty-two, number nine, number thirty-four, number eleven at number forty-three, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, ang buhay ay gawin mong masaya lagi ang isipan, sa gustong mga dapat na pangarap, at lalapit kusa sa iyo ang katalinuhan ng kapalaran sa tamang landas, saan ka pwedeng mag-umpisa, para sa iyong mga gustong magawa, na masaya at pag-unlad sa buhay. Sagittarius, sa two-digit number games ay number eighteen at number seventeen, at sa three-digit number game ay number six, number two at number one, at sa lotto ay number twenty-five, number forty, number forty-three, number twenty-seven, number six at number nineteen, na gabay ng kapalaran. Capricorn, ang buhay ay gawin mong masaya lagi ang isipan, sa gustong mga dapat na pangarap, at lalapit kusa sa iyo ang katalinuhan ng kapalaran sa tamang landas, saan ka pwedeng mag-umpisa, para sa iyong mga gustong magawa, na masaya at pag-unlad sa buhay. Capricorn, sa two-digit number games ay number eleven at number eighteen, at sa three-digit number ay number four, number one at number three, at sa lotto ay number twenty-four, number ten, number twenty-two, number thirty-nine, number thirty-one at number forty, na gabay ng kapalaran.
Aquarius, ang buhay ay gawin mong masaya lagi ang isipan, sa gustong mga dapat na pangarap, at lalapit kusa sa iyo ang katalinuhan ng kapalaran sa tamang landas, saan ka pwedeng mag-umpisa, para sa iyong mga gustong magawa, na masaya at pag-unlad sa buhay. Aquarius, sa two-digit number games ay number thirteen at number ten, at sa three-digit number ay number four, number six at number one, at sa lotto ay number twenty-nine, number thirty-three, number fifteen, number forty, number twenty-one at number four, na gabay ng kapalaran. Pisces, ang buhay ay gawin mong masaya lagi ang isipan, sa gustong mga dapat na pangarap, at lalapit kusa sa iyo ang katalinuhan ng kapalaran sa tamang landas, saan ka pwedeng mag-umpisa, para sa iyong mga gustong magawa, na masaya at pag-unlad sa buhay. Pisces, sa two-digit number games ay number six at number twelve, at sa three-digit number ay number six, number five at number three, at sa lotto ay number thirty-six, number twenty-nine, number five, number ten, number thirty-one at number forty-two, na gabay ng kapalaran.